Sa tingin ko si Yomat ang pupunta, putya. Ako na lang sana, putang ina. Ito?
Tinamaan sa mukha.
Kita mo, dalawang araw na ang nakalipas ito. Malapit ito sa Sochi at malapit din sa Crimea, sa baybay ng Black Sea ng Russia. Oh, hulaan mo? May mga tao sa Twitter na humihiling sa sandatahang lakas ng Ukraine na atakihin naman ang tulay ng Kerch. Gaya ng alam ng marami, ang tulay ng Kerch ang nag-uugnay sa mainland Russia at sa okupadong Crimea. Para itong lifeline na kailangan ni Putin para masuplayan ang tropa niya sa timog Ukraine. Pag nawala ang tulay niya, susunod ang Crimea, pati ulo niya mawawala. Mukhang tumatanggap ng suhestyon sa Twitter ang mga armadong puwersa ng Ukraine dahil pagkatapos ng tweet, kinabukasan agad, inatake na ang Kerch Bridge. Narito pa ang detalye. Maraming pagsabog ang naiulat sa Kerch. Pansamantalang isinara ang Crimean Bridge ayon sa mga autoridad ng Russia. Ang mga nasa tulay at sa inspection area ay pinapayuhang manatiling kalmado at sundin ang mga tagubilin ng mga opisyal ng transport security. Para kay Putin, ito ay napakasamang balita dahil tila araw-araw ay lalong nawawala sa kontrol ang mga bagay sa Crimea.
Umupo si Pangulong Zelensky kagabi at ibinahagi ang kanyang saloobin at natutunan mula sa pagpupulong nila ni Pangulong Trump. Ibang klase talaga ang Truth Social post na yon. Gusto ko lang malaman ang reaction mo habang sinasabi niya iyon. Dahil sa tulong ng European Union, may kakayahan ang Ukraine na lumaban at bawiin ang buong bansa. Ano ang opinion mo rito?
Sa tingin ko, mas malayo ang narating natin sa mga usapang pangkapayapaan nitong nakaraang walong buwan kaysa sa nagdaang tatlong taon. Uh, si Pangulong Trump ay walang tigil sa pagtatrabaho para sa kapayapaan, ngunit mabagal ang pag-usad ng pagme-mediate ng kapayapaan. Kailangan mong maging matiyaga at minsan matindi ang aksyon. And ang nakita ko kahapon sa The Truth Social Posting ay masasabi kong maingat at may pag-asa, isang malaking pagbabago. Sabi ko nga, ang Russia ay nakakaintindi lang ng kapangyarihan at ito ay isang halimbawa noon.
Ang post sa Truth Social kung saan hiniling ni Pangulong Trump na ibalik ng Ukraine ang mga lupang inangkin ng Russia ay dumating sa maling panahon para kay Putin. Dahil, alam mo, noong ginawa ni Pangulong Trump ang post na iyon, mayroong lihim na pagpupulong na nagaganap sa pagitan ng mga diplomat ng Europa at mga opisyal ng Russia. Ang pagpupulong na ito ay nagaganap sa gilid ng United Nations General Assembly sa New York. May mga bagong detalye mula sa pagpupulong ngayon. Ayon sa Bloomberg, sinabi ng isang diplomatang Ruso sa mga opisyal ng Europa na ang mga pagsalakay sa buong Europa ay tugon sa mga pag-atake ng Ukraine. Ayon sa Kremlin, hindi magiging posible ang mga operasyong iyon sa Crimea kung walang suporta ng NATO. Bakit ba sobrang nababahala ang Russia sa mga pag-atake sa Crimea?
Ako rin, hindi ko agad napansin. Pero ang Ukraine ay nagwawala. Winawasak ang mga asset ng militar ng Russia sa loob ng Crimea. Ipakakita ko muna ang listahan. Saka natin balikan ang detalye ng pagpupulong na ito. Sobrang nakatutok ako sa mga operasyon ng Ukraine laban sa mga refinery ng Russia, kaya't hindi ko talaga napansin ito. Pero malinaw na ang mga pag-ataking ito ang nagpapuyat kay Putin. Kaya kailangan nating tingnan kung ano ang mga iyon. Tingnan natin ang ulat na ito. Makikita sa mga nagdaang linggo ang hindi kanais-nais na trend para sa Russia sa Crimeang sinakop nila. Ang mga espesyal na unit ng depensa, intelihensya, at puwersa ng espesyal na operasyon ng Ukraine ay nagsagawa ng mga tumpak na pag-atake sa mga pangunahing depensa ng himpapawid ng Russia, abiyasyon, pandagat, at mga pasilidad ng lohistika sa peninsula. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, ang unit ng depensang intelihensiya na Primary ay sumira at nagdulot ng pinsala sa halos pitumpung mahalagang kagamitan ng Russia sa Crimea na nagkakahalaga ng apatnapu't dalawang bilyong dolyar. Diyos ko, ginawang bitag militar ng mga tagapagtanggol ng Ukraine ang peninsula kung saan winawasak ang bihirang kagamitan. Hindi pwedeng iwan ng mga Ruso ang Crimea na walang depensa, pero di rin nila kayang panatilihin ang mga mamahaling sistema roon. Lagi silang lugi sa operasyon. Heto ang listahan ng lahat ng pag-atake. Noong Agosto dalawampu't dalawa, winasak ng Ukraine ang isang base ng drone sa paliparan. Pagkalipas ng apat na araw, winasak nila ang mga pasilidad ng lohistika. Dalawang araw matapos iyon, sinira nila ang barkong may misil at radar. Dalawang araw matapos noon, sinira nila ang isa pang S tatlong daan radar. Kinabukasan, sinira nila ang maraming kagamitan gaya ng radar, helicopter, at S four hundred. Noong Setyembre isa, winasak nila ang dalawang helicopter, isang tugboat, at isang base ng gwardya malapit sa Omirusk. Tila nagpahinga sila ng halos isang linggo. Bumalik sila noong Setyembre siyam at winasak ang depensa sa himpapawid, radar, at iba pa ng Russia. Noong Setyembre, labing isa winasak nila ang communication hub ng Russian Black Fleet sa Sevastopol. Sampung araw pagkatapos, sinira nila ang tatlo pang helicopter at isang radar system. Isang araw pagkatapos noon, winasak nila ang mga amphibious anti-submarine aircraft. Pagkatapos ng ikadalawamput lima, winasak nila ang dalawang cargo aircraft. Mga eroplanong estilong Soviet ito. At winasak din nila ang isang chopper at radar. Pinakamaganda, sa huling operasyong ito, may video clip tayo. Panoorin natin ito ngayon.
Kapag nakita natin ang dami ng winawasak ng Ukraine sa Crimea, maiintindihan natin kung bakit nababaliw si Putin. At hayaan ninyong ipaliwanag ko kung bakit ko sinasabing nababaliw si Putin. Ayon sa mga opisyal ng Europa na dumalo sa lihim na pagpupulong, kasama ang mga diplomat ng Russia, sinabi nila na isinusulat ng Russia ang bawat salita sa kanilang notepad na hindi karaniwan. Sa ganitong pagpupulong, madalas buod o mahahalagang punto lang ang sinusulat ng mga tao. Para sa Russia, mukhang itinatala nila ang buong pagpupulong. Para naman sa mga Europeo, tila nais ni Putin malaman ang eksaktong detalye ng nangyari. Talagang tensyonado ang pagpupulong na ito at malinaw ang mensahe ng panig ng Russia. Kung hindi mapigilan ng NATO ang Ukraine sa pag-atake sa mga pinagkukunan ng Russia sa Crimea, posibleng magsimula ng gulo ang Russia laban sa NATO. Ganun kalaki ang takot ni Putin na mawala ang Crimea, kaya handa siyang makipaglaban kahit matalo sa NATO. Simple lang ang dahilan dito. Noong inangkin ni Putin ang Crimea, noong dalawang libo at labing apat, hindi lang ito simpleng pagkuha ng lupa. Ito ang pinaka-popular na desisyon na ginawa niya sa buong karera niya. Biglang umabot ng higit walumpu porsyento ang approval rating niya. Para sa milyong-milyong Ruso, ipinakita ang Crimea bilang isang makasaysayang lugar na ninakaw noong pagbagsak ng Soviet at sa wakas ay naibalik na sa inang bayan. Sumimbolo ito sa pagbangon muli ng Russia kay Putin. Iyon mismong simbolismo ang dahilan kaya mahalaga ngayon ang Crimea. Ang pagkawala nito ay hindi lang magiging pagkatalo sa militar, kundi magiging isang malaking sakunang pampulitika. Ibinatay ni Putin ang lehitimasyon niya sa paghadlang sa pagbagsak ng Russia at pagtutol sa kanluran. Kung umatras ang tropang Ruso sa Crimea, mawawala ang kwentong iyon at magmumukha siyang mahina. Para sa isang leader na namumuno gamit ang lakas at takot, ang kahinaan ay nakamamatay. Bukod sa simbolo, mahalaga rin ang Crimea sa estratehiya. Ang Sevastopol ang pinakamahalagang yaman ng Black Sea Fleet ng Russia o kung anuman ang natitira sa fleet na iyon. Ang pantalan na ito ang nagbibigay sa Moscow ng access sa mga pantalan na hindi nagyeyelo sa Mediterranean at higit pa roon. Nagbibigay ito sa Russia ng lakas sa gitnang silangan, nagbabanta sa timog ng NATO, at kontrol sa baybayin ng Ukraine. Kung wala ang Crimea, ang Russia ay halos makukulong sa Black Sea at mapipilayan ang mga ambisyon nito sa hukbong dagat. Nandyan din ang tulay ng Kerch, isa sa pinakamahalagang lifeline ngayon para sa digmaan ni Putin sa Ukraine. Sa tulay na ito dumadaan ang mga tangke, bala, at gasolina na, na nagpapatuloy sa laban ng hukbong Ruso sa timog ng Ukraine.
Tuwing tinatamaan ng Ukraine ang tulay gamit ang mga misil o drone, hindi lang ito dagok sa kanilang lohistika, kundi isang direktang tama sa imahe ni Putin. Kita mo, personal na binuksan ni Putin ang tulay. At siya ang unang nagmaneho ng truck na tumawid sa buong tulay. Personal na proyekto ito ng kayabangan, simbolo ng kapangyarihan niya, na itinayo sa konkreto at bakal. Kung permanenteng masira ang tulay, malalagay sa alanganin ang buong kakayahan ng Russia na kontrolin ang timog Ukraine, pati na rin ang mismong Crimea. Ito mismo ang dahilan kung bakit hindi kayang bitawan ni Putin ang Crimea. At kaya handa siyang gawin ang lahat para pigilan ang Ukraine na umatake sa loob ng Crimea. Makikita mong hindi lang sa target militar limitado ang tagumpay ng Ukraine. Dalawang buwan na nating tinatalakay ang pag-atake ng Ukraine sa mga refinery ng Russia. Mula Agosto, labing-anim sa tatlumpu't walong refinery ng Russia ang napinsala ng Ukraine. Marami sa mga epekto ng mga pag-ataking iyon ay nakatuon sa Crimea. Ayon sa sariling estadistika ng Kremlin, limampu porsyento ng mga gasolinahan sa Crimea ay wala nang natitirang gasolina. Nagiging sanhi ito ng napakahahabang pila sa mga gasolinahan na may natitirang gasolina. Tingnan mo na lang itong isa. Lumala ang sitwasyon kaya napilitan ang mga autoridad ng Russia sa Crimea maglabas ng pampublikong anunsyo. Sabi nila, "Mga kababayan, hindi maganda ang nangyayari. Pero aayusin namin ang lahat sa loob ng ilang araw hanggang ilang linggo." At nagbigay sila ng takdang panahon. Pakinggan ninyo ito dahil hindi lang ako ang nakakita ng anunsyong ito. Nakita rin ito ng mga puwersang Ukrainian. At mabilis nilang sinira ang mga plano ng Russia. Bago natin talakayin iyon, tingnan muna natin ang anunsyo.
Dahil hindi gumagana ang ilang refinery, nagkakaroon tayo ng problema at pagkaantala sa supply ng gasolina. Ang situation sa siyamnapu't limang octane na gasolina ay tuluyang magiging normal sa loob ng dalawang araw at ang issue sa siyamnapu't dalawang octane na gasolina ay mareresolba sa loob ng dalawang linggo. Pinakamabagal na, walang problema sa diesel, sapat ang supply. Direkta akong nakikipag-ugnayan sa federal na autoridad at kaugnay na serbisyo. Objetibo ang situation. Hinihiling ko sa mga taga-Crimea at bisita ng peninsula na magtiis. Ang mga problema ay lumitaw dahil sa mga dahilan na di natin kontrolado. Uulitin ko ito. Sa loob ng dalawang araw, ang supply ng siyamnapu't limang octane na gasolina ay ganap na maibabalik. At sa loob ng dalawang linggo, ang sitwasyon sa siyamnapu't dalawang octane na gasolina ay lubos ding mareresolba.
Napag-usapan na natin ang pag-target ng mga puwersang Ukrainian sa tulay ng Kerch. Dahil kung magagawa nilang hindi magamit ang tulay, Ibig sabihin nito ay wala ng fuel tankers na makakapasok mula mainland Russia para mag-supply sa Crimea. Pero bukod pa dyan, tinatarget din ng mga Ukrainian mismo ang mga fuel tanker na dumating na sa gasolinahan para mag-refuel ng gasolinahan. Tingnan mo mismo ang clip na to.
Mga kalsada, putang ina. Gasolinahan. May sumabog dalawang truck. Inihaw na karne.
Naglabas lang ang YouTube ng nakakabiglang anunsyo. Nagbabayad ito ng dolyar. animnapu't apat na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang pa ang mga creator sa YouTube. Kaya mo nakikita sa homepage ang mga video na may mas mababa sa isang libong views, tulad nito. Ngayon syempre, hindi ibig sabihin nito na lahat ay dapat magsimula ng sariling channel. Pero kung naisip mo ng magsimula ng YouTube channel or faceless channel, ngayon ang perpektong panahon para gawin ito. Nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyong dolyar sa mga creator araw-araw. At mas pinopromote nito ngayon ang mga bagong at maliliit na channel kaysa dati. Sigurado akong marami kang tanong sa pagsisimula at pagpapalago ng channel. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kung interesado kang magsimula ng channel, panoorin ang video sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description or card sa screen.